Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating uh, three D Guide and S T L combination, no? So panibago tayong update sa September three sa pang uh, five P M draw mga ka-idol. So ito ang result ngayon sa two P M, no, is three eight nine. Mindanao area last two is eight nine. So sayang din ang ating uh, five three eight nag-slide mga kalodi. So ngayon may bahagi tayong three combination sa pang uh, five P M draw. Sana po ito ay uh, hindi mag-slide mga ka-idol, no? So disclaimer lang talaga tayo dito sa ating guide ha. Ito po ay isang mga analyze prediction lamang, no? Walang nakalam kung anong lumabas sa bawat doon sa P C S O mga ka-idol. Okay, so think positive lang. Tiwala lang tayo sa ating mga combination na binabahagi mga ka-idol, no? Okay, so move on tayo sa five P M. Okay, so unang guide natin is a one zero two. Pangalawa is four one zero. Pangatlo is a five eight four. one zero two, four one zero, five eight four, no? Ah, kung may budget kayo, kung mag-double sa five P M draw mga ka-idol, maganda din ang three three one, no? Nasa inyo na yan kung sa double. Okay, baka magsabay sa pizza. Ah, dito sa ating three combination, ah, may bahagi tayo ditong base, no? Dalawa na four one zero at saka ah, five eight four. Okay, sa walang budget, itong four one zero mga ka-idol, maganda din talaga yan na guide sa pang five P M draw, no? Shout out lang po sa inyong lahat, lang lalo na dyan sa North and South Cotabato, Gensan, no? Uh, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Misamis Occidental, at dyan sa uh, Butuan. Okay, so good luck lang po sa ating uh, combination para sa pang uh, five P M draw, no? So, think positive lang, manalo rin tayo mga ka-idol. Okay, good luck and bye-bye.